Nakatikim na ba kayo ng Lomi Overload? Well, andito kami ngayon sa Big Boys. Ang may-ari nito ay isa din sa investor ni Gigos. Ang nakakatuwa pa ay ang chef nito, ang kapatid ni Ma'am Shay na isa ring investor. Mayroon na silang active income at may passive income. Look at this! Yummy! Grabe guys! Punta kayo dito sa Big Boys, dito sa Batangas. Sobrang sarap po. Ito po ang aming mga leaders from USA. Maglumi muna sa lumihan ni Ma'am Shay. Kung taga Batangas ka, puntahan niyo po ito. Sobrang sarap po ng lumi. Imagine, lahat ng mga family nila ay investor ni Gigos. Sila ay mga co-owner na mayroon silang shares of stock sa company. Ang pera nila ang nagtatrabaho sa kanila. Iba pa ang income sa kanilang Big Boy Lomi. Ikaw, nakakatuwa ano, no matter what happens, secure na ang family nila. Ito nga pala guys ang aking mga leaders. Pioneer leaders. Ikaw, gusto mo rin ba? PM is the key.